Saan mang dako ng Pilipinas ay may mga lugar na pinaniniwalaang pugad ng engkanto at mga kaluluwang nagpapagala-gala. Nagkakaroon ng nakakatakot na karanasan ang sino mang nakakakita sa kanila. Wala naman tayong kaalaman kung ano ang istorya at kung bakit sila namamalagi sa iisang lugar. May istorya din at hinala na kaya sila nagpaparamdam doon ay upang ipagbigay alam na may trahedyang naganap sa lugar. Kung minsan, biktima sila ng karahasan at doon ay naging huling hantungan nila. Mga kaluluwang di matahimik at nahingi ng hustisya. Pero minsan, di sumasagi sa isip natin na may ibang istorya pala ang kanilang paninirahan doon. Paano kung kaya sila nandoon ay may binabantayan silang malaking kayamanan? Alam niyo ba, kalimitan sa mga treasure hunter ay may mga kasamang albularyo at spirit medium. Kinokontak nila ang mga patay para kausapin at kumuha ng impormasyon sa lugar. Inaalam nila kung may natatagong kayamanan sa lugar. May pinsan akong treasure hunter na may kasamang spirit medium. Sabi niya, kailangan muna silang magpaalam sa tagabantay ng kayamanan. Aantayin nila kung kailan ito ibigay sa kanila. Ang espiritu o elemento daw ang magtuturo ng tamang lokasyon kung saan naroon ang kayamanan. Paano naman kung ayaw ibigay? Kailangan lang na lisanin mo ang lugar. Hindi pwedeng magpupumilit ka kasi lagim daw ang sasapitin mo kung di mo susundin ang tagapagbantay. Kaya kung nagbabaka sakali kayo na may kayamanan sa lugar na pinamumugaran ng maligno at espiritong malimit magparamdam, magsama kayo ng spirit medium. Malay nyo, swertihin kayo at ibigay na pala ito sa inyo. Ganito po ang istorya ng isang sender ko. Nais niyang ishare sa inyo ang kanyang nakakakilabot na kwento. Sana maglaan kayo ng time sa kanyang istorya. Pero bago po yan, click niyo po ang like, share at subscribe button upang masuportahan niyo ang aking channel. At tunghayan po natin ang kanyang maikling istorya na para po sa inyong lahat.
Isang magandang araw po, Kuya Crips. Ako po si Imelda at naninirahan ngayon sa Butuan City. 65 years old na po ako ngayon. Isa po ako sa nakapanood ng video nyo tungkol sa Camiguin Island. Nagandahan po ako sa istorya ng sender nyo. Medyo malapit din po ang Camiguin Island dito sa Butuan. Kaya naisip kong magpapansin din sa inyo. At sana ay magawan nyo ng video ang aking karanasan. Pa-birthday nyo na po yun sa akin kung sakaling piliin nyo ang aking kwento. Noong mga panahong ako ay nasa edad 10, malimit kaming nakatambay sa lupa na pag-aari ni Lola Lourdes. Di kalakihan ang sakop ng kanyang lupa, pero palagi kaming naglalaro doon. Marami kasi roon tanim na prutas, gaya ng mangga, santol at bayabas. Kaya nagustuhan namin doon tumambay. Ugali rin naming lumambitin sa puno na kung minsan nasisigawan kami ni Lola Lourdes. Alam kong nag-aalala lamang siya na baka maputol at maaksidente pa kami sa aming paglalaro sa puno. Sa tabi ng bahay niya ay may isang sapa. Tumataas ang tubig doon na hanggang tuhod kapag sasapit na ang tag-ulan. Doon ay masaya kami naglalaro at naglalangoy kasama ang aming kaedad na bata. Malimit sa pagtambay namin doon, may napapansin akong babae na nakaputi na palaging dumadaan doon sa lupang pagmamayari ni Lola Lourdes. Di ko naman tinatanong sa sarili kung sino ang babae. At kung minsan pa nga ay kumakaway siya na tila tinatawag niya ako. Kapag bata talaga ay walang pakialam sa paligid niya. Puro laro lang kasi ang nasa isip ko noon at di ko pansin kahit may misteryo na pala ang pagpapakita ng babaeng nakaputi. Sa pag-usad ng panahon, ako po ay isang high school student na. Busy na din sa pag-aaral at pagtulong sa gawaing bahay. Bihira na din kami pumunta sa aming palaruan doon kina Lola Lourdes. Nakuha lang naming tumambay doon kasama ang aking kapatid na babae kasi doon malimit dumaan ang aking crush. Sa halip na laro ay nagpapakyut na lang ang inaatupag ko. Di na kasi pwede umakyat ang dalagang tulad ko kasi baka makita pa ni crush ang butas kong panty. Di pa naman ako makabili ng bago kasi hirap din naman ang buhay namin at 10 kaming magkakapatid.
Isang araw, nagkayayaan kami ng barkada sa isang dance party sa kabilang barangay. Piyesta po kasi noon. Tumakas pa nga ako para lang ma-experience ko ang sayawan. Doon lang naman ito ginanap sa isang bakanteng lote na may dahon ng niyog na ginawang pambakod. Umuwi rin naman agad ako ng bandang 9:00 ng gabi kasi di ako napapansin ng aking crush. Di niya siguro nagustuhan ang suot ko kaya di niya ako nakuhang isayaw. Luma na kasi at panghiram ko pa sa kapatid ko ang aking pangmalakasan na suot noon. May kasabay naman ako sa pag-uwi at naghiwalay kami sa kanto malapit ng aming bahay. At doon ako dumaan sa may sapa nina Lola Lourdes. Habang ako'y naglalakad, may naaninag akong maputi banda doon sa poso na kinukuha na namin ng tubig. Mukhang si Lola ang nakita ko. Tinatawag ko siya habang ako'y papalapit sa kanya. Di naman niya ako nililingon at naisip ko na baka bingi na si Lola dahil sa katandaan. Nung isang dipa na lang ang layo ko kay Lola, bigla siyang humarap sa akin. Hindi pala yon si Lola Lourdes. Isa pala yung whitelady. Wala siyang muka at pilit lumalapit sa akin. May naririnig akong malamig na tinig mula sa kanya at paulit-ulit niyang sinasabi ang salitang, "Kuhanin mo na. Kuhanin mo na, Imelda. Kuhanin mo na." Napatakbo po ako ng mabilis dahil sa takot. Nililingon ko siya at sinusundan pa rin ako ng whitelady. Naglaho lamang siya nung ando na ako mismo sa bahay. Napadasal ako kasi first time kong makakita ng multo. Hindi naman doon natapos at nasundan pa ang pagpapakita niya sa akin. Lagi ko siyang natatanaw sa may labas ng bintana namin. Malimit ako binabangungot dahil siya pa din ang nakikita ko. Ano bang kailangan niya sa akin? Tanong ko sa sarili ko. Ano bang ibig niyang sabihin na kuhanin ko na? Kuhanin ba ang alin? Sinabi ko na ito sa aking ina na nakakakita ako ng isang whitelady. Sumagot naman siya na kaya ako nakakakita kasi kulang daw ako sa dance party. Nalaman pala niya na ako'y tumakas para dumalo ng sayawan sa kabilang barangay. Pinutol ko na lang ang usapan namin at ako'y pumasok na sa aking kwarto.
Makalipas ang ilang linggo, may batang nakakita sa isang malaking babasagin na garapon na may lamang lumang sinaunang baril. Nakita yon malapit sa sapa ni Lola Lourdes. Naka-expose na kasi daw ang bahagi ng garapon kaya hinukay ng bata. Umangat na siguro sa pagkakabaon. Rumagasa kasi ang baha sa sapa nung nakaraang araw dala ng malakas na pag-ulan. Pinagbigay alam nila ito sa kamag-anak ni Lola. Nagbabaka sakali ang kamag-anak ni Lola na isa itong palatandaan na may kayamanan sa lugar. At ang baril mismo ang nagtuturo ng eksaktong lokasyon ng kayamanan. Nagsagawa ng paghuhukay pero wala namang nakita. Bigo silang makahanap ng kayamanan. Makaraan lang ng ilang taon po, ipinagbili ang lupa sa isang maliit na negosyante. Di ko na po babanggitin kung sino ang nakabili. Nagplano yon na magpatayo ng bahay at naghukay sila para gawing Poso Negro. Nakahukay sila ng maraming ginto. Hindi lang po basta ginto. Barbar na ginto po ang kanilang nakuha doon. Binakuran nila ang lugar at tinuloy ang paghukay. Wala na akong balita kung marami pa silang nakuha sa kanilang paghuhukay. Yumaman lalo ang negosyanteng yon. Swerte naman niya. Nagpakita pa rin ng whitelady sa akin. Kumakaway siya noon na para bang nagpapaalam. Yun na pala ang huli naming pagkikita. Di na siya nagparamdam sa akin mula nang nahukay ang ginto. Siya pala ang tagapagbantay ng kayamanan. Kaya pala sinasabi niya na kuhanin ko na kasi napili niya akong bigyan ng swerte. Kaso lang Tito Creeps, di naman sa amin ang lupa, kaya di naman ako nanghihinayang. Naisip ko lang minsan na kahit pala mga kaluluwa ay may kayang magbigay sa iyo ng swerte. Problema lang, di naman natin sila naiintindihan kasi di naman pangkaraniwan ang makakita ng nilalang galing sa ibang dimensyon. Tsaka separate naman ang buhay na tao at presensya ng mga multo at elemento. Di naman sila dapat nandito sa mundo ng mga buhay. Kung pwede nga lang sana na sumama na sila sa mga buhay para maituro nila ang nakatagong lihim ng mundo. Mayaman na sana tayong lahat at di na sana kami naghirap noon.
Sa kasalukuyan po, ay isa na akong retired na guro sa aming lugar. Patay na rin po ang aking asawa. Pero masaya naman ako sa piling ng aking dalawang anak. Ugali ko lang magsimba at mamasyal kapag inaaya ako ng aking mga anak. Sana makabisita kayo, Tito Creep, sa Butuan City. Napakaganda po dito. Marami kang mapupuntahang magandang lugar at marami ring beach na malapit sa amin. Sana'y magustuhan ng manonood mo ang pinadala kong kwento. Muli po, maraming maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Imelda.